Grabe nga itong ginawang pangdadarag ni Anthony Davis sa mga Pacers player mga idol sa first ever in-season tournament finals. Huwag na nga natin patagalin yan mga idol, umpisahan agad natin. At dito nga sa first play, the easiest basket na makukuha ni A D mga idol, loose ball, take advantage si A D. At early nga ay maagang nahanap ni D'Angelo Russell itong si A D mga idol sa kanilang mga pick and roll. At ito nga ang isang example dyan mga idol, easy lob pass for Anthony Davis. At matapos niya na ay gumawa na si Anthony Davis on his own at tinest nga ang depensa ni Myles Turner on the perimeter. Pull-up jumper mga idol, and no worries yan, pasok yan kay A D. And then itong si Isaiah Jackson na young player ay sinubok din ni Anthony Davis at and one play ang naging resulta. At pagdating naman dito, great offensive rebound from Anthony Davis, too big for everybody on the court. Easy lay in na naman ang kanyang ginawa. Dito inararo, binangga, tinest ang tibay ni Myles Turner at nagiba nga itong katikasan ni Myles Turner mga idol. Easy two-pointer for A D. And he takes him off the dribble mga idol. Grabe nga ito, pinapakita ni Anthony Davis sa Pacers ang kanyang versatility sa play na yan. Speaking of versatility, A D can play defense too mga idol. Isa pang supalpal dito kay Obi Toppin. Akala niya easy basket pero no, no, no. At dito naman mga idol, isolation against Myles Turner. Abay inikutan lang ni A D mga idol, pinakita ang kanyang guard skills. Kaya naman nahirapan si Myles Turner, di na nag-contest. Great back screen naman ang ginawa dito ni D'Angelo Russell mga idol na open si A D. And A D versus Buddy Hield, I will take A D all day long mga idol. And another defensive stop mula nga mga idol kay Anthony Davis dito nga sa very athletic na si Isaiah Jackson. And dito naman mga idol, great catch ng bola kay Anthony Davis. Easy two-pointer na naman sa ilalim, too big si A D mga idol. At ito mga idol, dangerous play ng Lakers, pick and roll ni LeBron at ni Anthony Davis. And that resulted to an easy dunk, walang nagawa si Myles Turner. And defense na naman ang ginawa dito ni Anthony Davis, lamon si McConnell. At great steal naman ang ginawa ni Anthony Davis dito mga idol at talagang pinakita niya na I'm too big for you Myles Turner. Kaya naman mga idol, sinalpakan. At dito naman ay magandang read ng depensa ni Anthony Davis. Nakita niyang bukas in the middle, get nag-cut siya. Basket na naman yan for A D. At sa pang forty-one point ni Anthony Davis ay galing nga sa assist ni D'Angelo Russell, and that seals the deal for the L A Lakers. And I think mga idol, from the start ay alam na ni Anthony Davis, na-realize niya na na I'm too big for everyone on the Pacers. Alam niya mga idol na walang kayang bumantay sa kanya, kaya naman sa first quarter pa lamang ay pinaramdam niya na ang kanyang laki, ang kanyang bilis, ang kanyang I Q on the court dito sa Pacers. At hanggang sa fourth quarter, iyan ang kanyang ginawa mga idol. And that resulted to a great victory for the Lakers. Nanalo siya ng first ever in-season tournament championship. Anong masasabi niyo mga idol sa performance ni Anthony Davis this game? Komento niyo lamang yan.